Kaugnay niyan, makakausap natin live via Zoom si Attorney Neri Colmenares, counsel to victims sa ICC case. Magandang hapon, Attorney Colmenares, at welcome po sa Arangkada Balita.
Magandang hapon Niña, Jack. Magandang hapon po sa viewers ninyo.
Attorney, ano po ang reaksyon ninyo sa Senate resolution na nananawagan na ilagay na lang sa house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil raw sa humanitarian grounds?
Well, opo, syempre ang mga kaanak ng biktima ni President Duterte dito sa drug war niya dahil lalong magdi-delay ng kaso yan. At alam nyo, ang tingin namin dyan, ay una, doble kara yung resolution na yan. Sinasite nila ang International Covenant on Civil and Political Rights pabor kay President Duterte. Pero noong libo-libong pinatay nung panahon ng drug war ni President Duterte, ay wala silang sinasabi na as if hindi yun violation ng Covenant on Human Rights, di ba? Pangalawa, sa gitna ng napakaraming problema, may grabe ang korupsyon sa flood control at syempre doon sa nakalipas na lindol sa Cebu at sa Visayas, ito pang pinagkakaabalahan nila, yung house arrest ni President Duterte. Pangalawa, self-serving syempre ang resolution dahil may ilang senador na pumirma dyan ay maaring masangkot doon sa kaso sa ICC. So, i-delay lang nito ang trial at i-confuse ang publiko at nakakalungkot na ang pinagtuunan ng pansin ng mga senador ay yung isang mayaman, powerful na president, na dating presidente ng Pilipinas habang wala silang concern sa pag-violate ng libo-libong nakapiit na matatanda, na may mga sakit na cancer, may mga iba dyan na matay na mahihirap. Parang ang Senado ay para sa mga mayayamang nakakulong, hindi doon sa mahihirap na nakakulong.
And yun nga, sir, no, ang sinasabi parang napaka-ironic na humanitarian grounds yung hinahanap na ang nilalaban nila. Something para sa kaso na crimes against humanity. So gusto mo magpakatao tayo sa isang kaso na hindi naging makatao yung pagtrato. Tama po ba, Attorney Colmenares?
Tama, Jack. Tama, Jack. Oo, tama ka, Jack. In fact, marami sa mga pinatay nung panahon ng drug war niya na lumuluhod, nagmamakaawa. Si Kian, sinasabi pa ni Kian na may exam pa po ako bukas. Walang awa na pinaslang yon. Walang humanitarian doon. Tapos ngayon, biglang kasi may sakit siya, kasi dementia, kasi <laughs> talagang hindi niya na maalala kung saan niya nilagay ang susi niya.
Eh dapat hindi na i-house arrest na lang siya at in fact pinapostpone pa nilang interim release. Eh hindi pwede yan kasi marami naman sa atin na wala ng malay, but that doesn't say na unfit ka for trial. Kasi kung gano'n na lang palang patayan natin, abay di mahirap na. Lahat ng congressman at senador na kakasuhan sa flood control, eh sabihin nila, malimutin na kami, hindi na kami, no, mahina na kami, so wala kaming kaso, i-house arrest na lang kami o hospital arrest. Yan ang problema pag double standards ang Senado, doble kara nga, na wala silang concern sa plight ng mahirap, pero doon sa mga mayayaman katulad ni President Duterte, eh kailangan sila magpasa ng resolution para i-house arrest siya.
Opo. So gaano po kaya kabigat ang resolusyong ito ng Senado gayong hindi na miyembro ng ICC ang Pilipinas?
Walang bigat yon, Niña. In fact, ang ICC kasi magdedesisyon sa isang issue on the basis of documents and the law. In fact, ano lang yan, parang propaganda lang na lang yan ng value niyan sa Senado. Pero yun nga ang <laughs> parang questionable doon. Sasabihin nila, kayo sa ICC, wala kayong jurisdiction. Kaya kidnapping yung ginawa nyo, wala kayong karapatan dito sa Pilipinas. Pero ngayon, bigla sila nag-file ng resolution para sa isang korte na sabi nila walang jurisdiction. Hindi ba naisip ng mga senador yan na <laughs> parang ano ba talaga, kuya? Ay, so yun yung isang komento namin doon niya. Hindi naman magpapahinas ng kaso dapat. Kundi propaganda yan para sa mga supporters ni President Duterte at sa narrative nila na kawawa naman si Tatay Digong kasi may sakit na siya.
And natatandaan ko pa nga, Attorney Neri, isa pang magandang example noon na hindi bigyan ng humanitarian consideration. Naalala niyo po yung nakulong na babae na buntis siya, tas nanganak siya hanggang alam ko namatay po, di ba po, yung anak niya. Tama po ba, Attorney?
Yes, tama yun. Panahon ni President Duterte yun, nagmamakaawa ang marami doon na, "Mr. President, tulungan mo naman na ma-release kasi may si Baby Nasino yon eh." Si Baby Nasino namatay yon in the end, a few months, kasi pinanganak sa kulungan. Hindi talaga pinayagan ng nanay doon. At in the end, ha, naabsuelto yung nanay. And in the end, naabsuelto, acquitted. Pero patay na yung anak mo, nag-suffer ka na ng kulong. May sinabi ba mga senador doon? Lahat ng pumirma ng senador? Meron ba silang sinabi sa mga ganong instances noon? Wala. Tapos ngayon, dahil mahirap lang yon, mga matatanda na o kaya nanay na gano'n ang kalagayan, tahimik sila. Sinasite pa nila nga. Pero ngayon, kay President Duterte, okay sila. Sinasite pa nilang International Covenant on Civil and Political Rights na panahon ng libo-libong patayan, ni hani ho, wala tayong marinig sa kanila na sinasabi nila, "Oh, Mr. President, paglabag din yun ng International Covenant on Civil and Political Rights." So, doble kara ang resolution ng mga senador na yan.
At sakaling sabihin na natin, for example, ay matugunan nila itong house arrest, mapagbigyan ang Pangulo, posible po ba na mapahina nitong house arrest ang mga panawagan para sa hustisya at pananagutan ng dating Pangulo?
Ah, yes, ang house arrest, kasi parang interim release na yan eh. Magpapahina talaga yan sa panawagan ng hustisya. Unang-una, talagang may hindi qualified si President Duterte sa interim release at house arrest sa ilalim ng Rome Statute na nagre-require ang mabigyan lang ng interim release ay yung tao na hindi maka endanger ng investigation at proceedings. President Duterte outside of prison can endanger the proceedings and the investigation. Maraming mga pamilya dito maaatake na naman. Marami sa investigasyon baka hindi na matuloy dahil sa takot nila nakalabas si President Duterte. So, hindi siya qualified doon. At pangalawa, siyempre, pwede talagang tumakas si President Duterte. Bakit siya pwedeng tumakas at hindi na bumalik sa ICC? Dahil una, alam niya na pag may trial sa kanya, siya ay makoconvict. Jack, Niña, walang masasubmit kahit sino pang pinakamagaling na abogadong kunin ni President Duterte. Wala siyang masubmit kung may trial. Wala siyang masubmit na ebidensya na nagsasabi o nagpapatunay na wala siyang kinalaman sa drug war. Pwede ba yun? Siya ang nagsimula ng drug war, wala siyang kinalaman sa EJK, wala. Pag makukonvict talaga siya doon, and he will be the first Asian to be convicted by the ICC. So kung ganun pala, edi pag ikaw ay napalaya na, babalik ka pa ba sa ICC? Alam mo, makukonvict ka doon? Hindi ah. Ang posibilidad na hindi na siya babalik sa ICC kahit napatawag siya ng ICC ay napakalaki. Lalo na wala siyang respeto sa ICC, di ba? Nilalait-lait niya yon. Sabi niya, mga unggoy kayo, mga kung anong klaseng mura sa kanila. Tapos ngayon, pag inutusan siya ng ICC, o bumalik ka na muna, may hearing ka eh. Susunod ba yun? Hindi ah. So para sa amin, ang makaapekto yun sa hustisya at maaring makaligtas si President Duterte sa hustisya kung siya ay payagan na ma-house arrest o ma-interim release.
Ano po ba itong house arrest? Ibig sabihin, siya ay mananatili sa isang bahay at saang bahay? Ito ba ay sa Pilipinas? Kung sinabi niyang gusto ko umuwi sa bahay ko dyan sa Davao? Or pwede po bang kahit anong, or kailangan dapat nasa The Hague siya?
Hindi ko alam yung house arrest actually sa ICC rules. Interim release siguro ang tinutukoy nila. Kasi basically interim release yun eh.
Oo nga po.
Yeah, I don't think, hindi naman malinaw sa kanila kung anong gusto nilang gawin yun. Pero I don't think naman na ma-release siya, and kung ma-release man siya, I don't think he will be allowed to return to the scene of the crime. Grabing kaguluhan sa Pilipinas yan pangyayari pag nabalik yan si President Duterte.
Oo.
Konsiderasyon niya ni President Marcos.
Oo.
In fact, kahit sinong bansa ang kukuha kay President Duterte, Pwedeng grabe rin yung mga rallies na malulunsad sa bansang yan kung sino man yung bansang kukuha sa kanya.
And Attorney Neri, no, di ba isa sa sinabi nila kung bakit humihingi sila ng interim release dahil una, hindi na daw threat itong dating Pangulo at wala nang influence. Pero hindi ba dahil sa resolusyon na ito, pinapakita na definitely may influence pa rin siya at malakas pa rin ang influence niya dito sa bansa?
Iyon ang pinakita ng abogado niya, mahina na daw si President Duterte, wala nang political power yan, hindi na siya influential dahil hindi na siya presidente. Ito, tama ka Jack, ito patunay na ang lakas pa rin ni President Duterte. Hindi lang yan, marami siyang senador na naipanalo niya noong 2025 election at saka ang daming pera ng mga Duterte. Hindi pa naman naimbestigahan yung mga flood control project sa Davao. Hindi pa naimbestigahan kung saan niya dinala ang halos 4 trillion na inutang niya nung panahon niya. 6 trillion ang inutang niya nung panahon niya eh. Ang na-account pa lang 2 trillion eh. Yung 4 trillion wala pa. Hindi pa nahanap kung anong ginawa niya sa confidential fund niya, 5 billion pesos kada taon. So lahat yan, napakayaman, napaka-powerful, napaka-influential ng presidente na yan. Hindi siya <laughs> kaawa-awa sa punto ng mga na pinapakita ng abogado niya. So yeah, tama ka Jack. He is still a very powerful person dito sa Pilipinas.
Alright, baka may mensahe po kayo sa mga biktima nito pong crimes against humanity dito po sa nangyari pong ito kasi syempre nagulat rin ang lahat dahil well, may maraming nagulat dahil mga senador ang nag-file pa nitong ganitong klase ng resolution. Ano po?
Well, sa mga biktima, siguro nagulat din kayo. Ang iba sa mga kaanak ng biktima, baka binoto niyo yung ilang mga senador dito. Nagulat kayo na nung pinatay yung anak niyo o yung magulang niyo, wala silang sinabi. Pero ngayon nakakulong si President Duterte, meron pa silang resolution na final. Pero ganito lang ang mensahe ko, tuloy natin ang laban. At sa lahat naman ng mamamayan, kay pro Duterte ka o pro Marcos ka o pro Leni Robredo ka, it doesn't matter. Ayaw nating lahat na maulit yung nangyari nung drug war na libo-libo ang patay kaliwat kanan. Ayaw natin ng anak natin naglalakad lang sa kalye, ma-EJK o kaya ma-red tag o kaya mahuli o makulong. So sana naman suportahan natin ang panawagan ng mga biktima ng hustisya. Yun lang naman ang hiningi nila sa ICC na pinagkait sa kanila ni President Duterte nung panahon niya. Maraming salamat po.
Alright, maraming salamat, Attorney Neri Colmenares.
Thank you.